Guys, dito pala po yung bagsakan ng mga isda. Dito sa may dalahican, ito po yan. Ito yung pinaka-market niya nila dito. Dito po binabagsak ang mga murang isda. Yan, yung mga barko. Makikita nyo guys, yan yung mga barko nila. Yan. So mamayang 7 PM po, marami na pong isda dyan. Marami nang ibabagsak na isda dyan. Napakamura po yan. So bago kayo makapasok dyan dapat <coughs> po ay nakabota. Ayan, dapat nakabota kayo. Ayan, dito po may mga isda din dito. Ayan. Ayan, mga isda po yung mga nagtitinda dyan. May mga nagtitinda ng isda. Ayan, ayan si madam nabili ng isda oh. Ayan, oh. Nabili po ng tulingan pang ihaw mamaya. Ayan. Dito po ito sa Dalahican, sa Lucena. Ayan.
Pwede prito.
Ayan guys, ito yung mga isda natin.
Ayan.
Ano pong isda yan?
Salmonitis, sapsap.
Ah, yan yung sapsap.
Ito ang sapsap.
Ayun. Ito yung sapsap.
Ayan.
Yan yung isa.
Ito ay manitis.
Manikis.
Manitis.
Manikis. Okay.
Salmonitis. Ayan, kung tawagin.
So, ayan.
Espada, mahiwas.
Ayan, ang dami isda guys, oh. Ayan. Yes, nag-vlog po. Ha?